Sa punto pong ito, alamin mo natin ang sitwasyon dyan sa Quirino Grandstand kung saan ginugunita ng mga kapatid nating Muslim ang Eid'l Adha ngayong araw. Si Gab Villegas sa detalye live. Rise and Shine, Gab!
Audrey, libo-libong miyembro ng Islamic community ang nagtungo rito sa Quirino Grandstand sa Maynila para ipagdiwang ang Eid al-Adha o ang Feast of Sacrifice ngayong araw. Pinangunahan ni Alim Johari Mustafa Halaluddin ang Eid prayer na nilahukan ng mga kababayan nating Muslim. Ang Eid al-Adha o ang Feast of Sacrifice ang isa sa dalawang pangunahing pagdiriwang sa Islam. Ito ay pinagdiriwang tuwing ikasampu ng Dhu al-Hijjah o ang ikalabing dalawang buwan ng Islamic calendar. Dito ay ginugunita ng mga Muslim ang naging pagsasakripisyo ni Propeta Ibrahim o ni Abraham sa ating mga Kristiyano sa kanyang anak na si Ismael bilang tanda ng kanyang pagsunod sa utos ng Diyos o ni Allah. Di, ngayong Eid al-Adha ay siya ring pagtatapos ng taon ng Hajj sa Mecca na isa sa limang haligi ng Islam na dapat matupad ng isang Muslim sa kanyang talambuhay. Uh, Audrey, sa mga oras na ito ay uh, katatapos, tila katatapos lamang ng um, morning ng Eid prayer sa Quirino Grandstand at napapansin natin may mga kababayan tayong Muslim ang uh, lumalayo na dito sa bisinidad ng Quirino Grandstand. At uh, bahagi ng kanilang pagdiriwang ang kurbani o ang pag-aalay ng hayop tulad ng kambing, tupa o baka na siya namang hinahati sa tatlo na kanilang ipapamahagi sa kanilang pamilya, mga kaibigan at mga kamag-anak at mga nangangailangan bilang tanda ng uh, pagmamahal at pagkakaisa. Ayon sa pinakahuling tala ng Manila Police District, aabot sa two thousand five hundred ang mga nagtungo sa Quirino Grandstand as of six A M at inaasahan natin na mas lalaki pa ang bilang na ito sa mga susunod na oras. At ayon sa mga organizer dito sa Luneta, aabot sa forty thousand yung bilang ng mga nagtungo sa Quirino Grandstand noong nakaraang taon para ipagdiwang ang uh, Eid al-Adha. Nananawagan rin ang mga, uh, mga Muslim na sa Islamic community ng pagkakaisa at pagmamahalan sa bawat isa. At yan muna ang update mula rito sa lungsod ng Maynila. Eid Mubarak sa ating lahat. Balik sa inyo dyan sa studio.
Maraming salamat, Gab Villegas.